Paano nga ba mapapalitan ng email address dito sa inyong GCash at paano nga rin ba ito ma-verify? Tara, alamin natin. Actually, itong GCash na to is bagong gawa ko lang. Meron akong old GCash pero nawala na yung number na yun, hindi ko na siya ma-open. Verified na to at meron na siyang one hundred K na limit. Kaso gusto ko siya gawin up to five hundred K at ang isang way nga para mapataas ang limit ng inyong GCash ay ang pag-open ng GSave, pati ng GInvest at need you mag-deposit ng one hundred pesos. Hindi ko siya ma-open dahil ayaw ma-verify ng email ko. Kung pala yung email ko na yon is nakalink pa pala sa old GCash ko kaya hindi ko siya pwedeng gamitin ulit. So need ko gumawa ng email at i-link siya dito sa aking GCash account. So, paano nga ba mapapalitan ng email dito sa inyong GCash account? Siyempre, open nyo yung GCash nyo at pumunta kayo sa may profile. Tapos, i-click nyo yung arrow sa tabi mismo ng inyong name. Tapos yan is mapupunta kayo sa inyong account information. Sa tabi ng email address ay may makikita kayo ditong parang maliit na pencil. Kaya i-click natin yan. So ayan, need natin ng authentication at i-enter natin yung code na ating marireceive. Continue na lang itong autofill code para mas mapabilis. Para hindi nyo na isulat or i-memorize yung code na darating. So ayan nga, na-receive ko na yung code at isasubmit ko na. So ito, dito na natin ilalagay yung ating new email at need natin i-confirm yung new email. Dapat, syempre, parehas sila. Gumawa lang ako ng bagong email dito mismo sa aking Google account, dito sa cellphone. At yun ang gagamitin ko para ma-verify na ang aking GCash. So, ayan, in-enter ko lang yung new email ko. Tapos, gagayahin ko lang siya para ma-confirm na parehas nga yung email na nilagay ko kanina. Yung nilagay ko sa taas. So, ayan, pagka-next natin is magsisend ng code sa email na nilagay ko. Kaya dapat kapag may nilagay kayo ditong email ay gumagana siya. Talagang makaka-receive siya ng code kasi nga need nyo yun dito para makapag-verify kayo. So ayan, may dumating na sa aking message at i-autofill ko na lang din siya kagaya kanina para mas madali ko siyang mailagay. So ayan na, sobrang bilis lang, sobrang easy ng mga steps, kayang-kaya nyo agad sundan, updated at verified na agad-agad ang aking email. May magte-text sa inyong GCash or mag-i-email na okay na nga at verified na ang inyong GCash. Dito, hindi ko lang napakita. Pagka-update ko neto at pagka-verify ko ng aking information, ay naglagay na rin ako agad-agad sa GSave ko ng one hundred pesos. Kung makikita nyo is March twenty-eight pa to up until na wala pa rin update kung talaga bang tataas yung limit ng aking GCash. four days pa lang naman nakakalipas. Siguro mag-wait ako ng seven days. Hindi ko alam, wala namang confirmation na sinabi. Pero sana gumana siya at maging effective kasi nga need ko talaga maging five hundred K yung limit ng aking GCash para naman magamit ko rin sa pagka-cash in at pagka-cash out. Kaya yun nga no, thank you for watching. Yun lang.